Cheers na, sis.
Ito yung ano, nung pangalawang order namin. Kumuha na rin kami ng aming soju. So, ayan. Patagay-tagay muna kami. Pa-play-play kasi uh, nararamdaman na namin napabusog na kami. <laughs> Pero ayan, order pa ng marami. Mauubos namin yan, maliliit lang kasi na-slice yan. Pero masarap talaga yan. Ano na yan, na premium, napaka-creamy na. Basta, napakalambot na yan. Na masarap talaga siya. Malinamnam. Hindi masarap malinamnam. So ayan, dahil may kaibigan ko na eksperimento, ayan, pinaghalo yung soju at saka lemon juice. Ginawa niya tuloy na walang lasa yung ano, lemon juice.
Test. Cheers.
Parang water na lang siya. And, ayan. <laughs> Tuloy pa rin yung aming kain. At ayan na yung sinabi ko sa kabilang video na dito na kami nagtim- nagtambay. So, pumasok kami to, dito ng two thirty, two thirty, three thirty, four thirty, five thirty, six thirty, four hours pala kaming nakaupo dito. <laughs> Pero mga two hours lang kaming kumain. Tapos nung two hours, upo lang dito, tambay lang, usap-usap, picture-picture, video-video. Ayan. So, ito, pauwi na kami. Yan si likod, si Binibining maganda sa likod. <laughs> Binibinong maganda. So, dito sa labas, Twin Galaxy. Ayan, dito, ready na kaming mag-book ng aming kanya-kanyang Grab pauwi sa aming bahay. Ang bilis. Mga seven na lang nakaalis na kami dito. So, medyo, ano, ito mga six thirty na dito eh. Tapos mga seven, nakabook na kami ng Grab. Umu- nauna siyang umalis. Kasi naunang dumating yung sasakyan. Pero, mas nauna akong dumating dito sa aking place. <laughs> Kasi jam yung ano, yung papunta sa kanya. Yung sa akin, sa akin naman malayo, mas malayo pero malinis yung kalsada. So, straight lang yung sasakyan.